Yay!
Thank you. Tricycle ni Tito, ano mo, Uncle Jerry mo. Ganyan kami, oh.
Oh, nakakuha din ng pwesto yung mga yan, oh. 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 Dito kami, oh. Oh. Doon yung beach, doon. So, ito na nga. Andito na tayo sa Binmaley uli. Pero, <laughs> handa, ano, ang daming tao. Wala tayong mahanapan na pwesto. So, hahanap tayo ng ano, lugar dito summer sa mga beach. Katulad ng gano'n, no? Yan, oh. Oh. Yan. So, hahanap tayo. Yung medyo malilim. Kasi, syempre, mainit. Diba? Baka hindi natin kayanin. Yan. So, ngayon, nakiihi lang sila dito kasi may pwede kayong ano dito, mayroong mga lugar dito na pwede kayong makiihi, makiligo. So, hindi niyo po problemahin kapag uh, nagligo kayo sa beach, tapos eh, magpapalit kayo, maliligo kayo, magbabanlaw kayo dahil meron naman mga maupahan dito. Lalo na kung nagtitipid kayo sa budget. O nga pala, today is ano, today is Friday. <laughs> Ha, nga, uh, ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon para maka pag-family bonding, magbarkada bonding, diba? Shota bonding yan, yan. Kaya tara, samahan nyo kami. Hanap lang kami. Anong oras na ba? Alas nuwebe, medyo mainit-init na rin sa paligid. So hindi tayo po pwede magkamali maka, ng ano, ng makukuhang spot. Kasi pag naglatag ka na, tapos napili mo mainit, siyempre di ba kawawa ka, mainit. Hanap tayo yung merong may malapit na C R, tapos may malapit na tindahan. Okay na sana dito, kaya lang may mga nakapwesto na. Yan, katulad niya, may tindahan dito, saka may C R. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Diyan, diyan sila nakaihi. So, hanap tayo. Kaya, tara na, tara. Init.
Anik-anik yun.
One way.
One way, one way. <laughs>
No entry.
Balik, balik, balik.
We, sinarado na nila. Ah, palabas lang.
Paano tayo makakapunta sa dulo niyan, di ba? Ay, oo.
Dati, di ba nakakapag ano? Ayun doon sa kanina, Ben.
Ling. Oo, Lingayen na yan.
Oo, yung sa kanina. Lipat tayo doon tapos iikot tayo na yun. Tapos palabas, dito na, no?
Ano kasi?
Haba niyan hanggang dun eh, sa dulo.
Puno yan ng anipon.
Oo.
Yung yung
Ang dami nagba-barbecue.
Dami na kasi, hindi na rin obra, Chu.
Oo, ano?
Maganda pa rin yung ano natin. Wala na, oh.
Shower, fifteen, tabo-tabo. Bawas, ano ba?
Puta eh.
Mamaya. Mataas ba yan? Mataas yun.
Oo.
Bawas.
May barbecue.
Uy, layo na nga eh.
Kanina nga sabi ko kay ano, uy, hindi ba ay, maghahalo-halo na yung tiyan mo
Ito, Lingayen na to.
Oo, ano oras?
dyan.
Nako, sobrang dami talaga ng tao ngayon. <laughs> Wala kami mapwestuhan dito. Pero nag-decide kaming umikot na siguro punta kami dun sa pinaka ano nung Binmaley. Titignan namin kasi may mga parking area din doon. Baka doon nakapwesto kami. Dito puno na eh. Yan o, dami mo. Dami pa rin naghahanap. Dami namin kasi ito, puno yung isang truck. Yan o, makita nyo. Wala kami parking. Naghahanap din kasi kami na may lilim. Ang hirap talaga kasi na pupwesto ka dyan, magte-tent ka, tas walang lilim. Sobrang init ng ano, araw. Kaya, ayun, ah, napagkasunduan namin na doon na lang kami pumunta banda doon sa pinaka na ng Lingayen, malapit doon sa pinaka-city hall nila. Kasi doon sa Binmaley medyo madami na rin at ah, ang layo kasi nung ano, nung parking doon sa beach. Yan, so andito na tayo. Yan. Ah, ito na yung pinaka-entrance ng Lingayen Beach. So, ayan, sa bandang kaliwa, andyan yung munisipyo nila. You know. So, hahanap tayo ng parking. So, medyo tingnan tayo sa signboard kasi medyo maraming tao talaga ngayon kasi nga weekdays, ah, weekends. Weekends na. So, ayan. Saan kaya? Dito, dito, dito. Ayun, dun, dun, dun banda. Kaliwa tayo, kaliwa. So, hindi maganda po. Ito, may parking area na dito kaya alam masyadong malayo. So, hindi natin makakasama sa sasakyan ang gusto ng ating mayora eh. Nakatabi tayo sa sasakyan. Kasi diyan natin itatali yung ano eh. Yung ating tarp. So, ikot lang tayo, ikot, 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 ikot. Ayan yung museum mo. Diyan banda yung ano, may mga tangke saka para eroplano. Saka mga kanon. Makikita nyo dyan. Yan. So, malapit na tayo. Isang kanan na lang at parking lot na. You know, tanaw, tanaw, tanaw. Yan. So, hanap kami ng pwestuhan dito.
Daming talagang tao dito pag piyesta ng dagat. Grabe. Grabe talaga. So, piyesta ng dagat dito is May four and five. Yan. Pero kadalasan, pwede nagsisimula na rin sila ng May one. <laughs> Yan. Pero kadalasan May four and five yan. Maraming tao dito. Labas na natatapat na Sabado Linggo. Pero today is Friday. Yan. Ooh. So, ito na ang ating, uh, siguro dito na tayo pupwesto. Nahanap lang kami ng parking and then magsiset up na din kami agad. Right. So, ah, siguro, oops. So, kaya, ah, para puno na dito na lang kaya kami sa kabila. Atras na po, atras. So, ito na, paparking na kami. And then, si-set up na kami agad. Alright! Yes, yes, you.
Kanina, di nagpindot si May. Wala, hindi na naman na ano. Hindi na naman na record.
Hindi na record? Yeah. Mamaya, pagbalik natin kay Tita Pat, yun, malamang meron na yun. Tapos saka tayo pagluto natin. Yun yung ating ano, bonus. Ang dami pa dyan. Ano ba gusto kainin? Kampi. Mamaya.
Malay mo. Malay mo, may dumaan dito.
Ang dami rin nakain ni Chewy.
Ito lang ako rito.
Yan, so, habang naghihintay, uh, silipin na natin yung dagat.
Hawak. Sino?
Mukhang di kami makakaligo. <laughs> It's, um, ito yung pinaka-coastline nila. After ng pinaka-baywalk. Ay, para ka nasa, ano dito, Miami. Uy, gandang pwesto nito. <laughs> Una-unahan lang talaga. So, dito talaga pwede mag-overnight. Yan, pwede mag-overnight.
Ang banyo nga lang, yan, mamaya malalaman natin, tatanong natin kung saan banda at kung anong oras. Kung anong oras yung C R kasi public paid toilet ata, no, free. Hindi natin alam. Yan. So ito, ganito kalawak. Dito pwede kayo mag-tent somewhere dito. Yan. Talagang ano. Yan, marami naliligo na. Medyo malakas-lakas ng konti ang alon dahil na pahapon na. Kadalasan naman dito, eh, depende din kung high tide ba o low tide eh. Mas malakas ang alon dito sa Lingayen kaysa dun sa ano, sa Binmaley. Sa medyo ano dito malalim. Kaya konting ingat lang na konti. Kasi mahirap nang malunod kung hindi ka strong swimmer. Huwag kang pupunta sa pinakamalalim at baka dalhin ka ng alon. Sakto hanggang bewang lang, hanggang doon ka lang. <laughs> Pero dito, malamig, hindi naman ganun katulad sa Zambales, yan, na biglang lalim din naman. So huwag ka lang lalakad doon sa pinakamalayo. Hmm, sarap maligo. Hehe. Pero ang init yan, kaya kaya pa nilang ano, maligo. Mangingitim sila ng gusto. Wala, ang dami naliligo at tuwan-tuwa yung mga bata. Hehehehe. Mga nakakamiss yung kabataan mo na, eh, pag naliligo sa dagat talagang maghapon. Walang silong-silong. Hanggang mamuti ang daliri, hanggang masunog ang balat. Ayan, babalik na ako. At uh, talaga mainit. Kaya let's go! Put, hanapin na natin yung banyo. Yan, tignan nyo ulit. Ah, isang ikot. Tingin. Yan, so balik na tayo. <laughs> Mainit, mainit. Yan, ito, pinunta natin yung banyo. Yun ang banyo yun. Yan, doon pwede ka maligo at uh, pupu. Ha, pupu lang pala doon. Tapos dito sa kabila, dito pwede ka mag-shower. Yan o, sa kaliwa. Yan, pwede kang mag-shower dyan. Yan. Natanong natin yung mga gwardiya kanina. At ang C R, uh, eight to five lamang. So kung ikaw, may, kung ikaw ay mag-overnight, uh, kailangan bago mag-alas singko, nakaligo ka na. Yan. Kasi mamaya wala na. At bago ka mag-alas singko, nakatay ka na rin. <laughs> Yan, no? So malaki-laki yan, mahaba-haba. Kaya nice, nice. Maganda yung pwede na pwestuhan natin. So, nagtanong tayo. Yung paliguan sa kanyang C R, alas singko lang. Tapos dito sa, dito sa uh, parking na to, pwede kayo mag-overnight. Ay, ito, so may nakikita pa yung mga nakate. So, ito yung pwesto namin. <laughs> Una-unahan lang. Yan. Kaysa kanina, pahit yung pwesto namin. Kaya, umikot kami, dito meron pala. Ayan o, sarap ng buhay nila.
Yan. So marami ka rin mabibili sa paligid, marami tindahan. Right, wala akong baunan, wala. Pero mas maganda meron kasi may mga bibili ka isda, di ba? Di ba? Oh, mamaya meron na yan. Makakabili tayo, may lumapit na. Nag, nag, nagtanong ako doon, kung hanggang, kung hanggang anong oras yung ano, yung liguan, hanggang five. Ah, hanggang five. Sa P C R. So mas maganda pumesto dito sa Lingayen kaysa doon sa Bill. Ano sabi mo? Oh, nakakuha din ng pwesto yung mga yan, oh. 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 Nandito kami, oh. Oh. Doon yung beach, doon. May mga lamesa dito, yan, oh. Unahan lang talaga. Pero parang, parang magandang ano, sumambay dito ang mga nakamotor na rider group, tapos pupwesto na lang dito, magdadala ng mga lamesa, ano. Ang luwag ng parking dito. Ayan. Kabisado na. So, mas, mas okay dito yung ano, no? Mas okay dito, malaki parking. Ito, dugtong to hanggang doon sa Binmaley. Oh, para mas maganda talaga dito. And, ayan, mamaya-maya lalapit tayo doon sa beach para makaligo. Maglagay tayo ng tarp doon. Yan. At uh, pahapon naman na, so hindi na ganun kainit. Pero bago ang lahat, palamig muna tayo. Yan, cheers! Nasaktuhan pa. Yan, nandito na tayo ngayon sa tabi. Tayo kakain after kumain na maliligo. And after maligo, magbibihes. And after magbihes at tayo lalarga na. So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga nakasubaybay at nanood ng video ito. At sana sa mga susunod makasama pa namin kayo uli. Yan, naantok na sila. And need to go? So after namin kumain, magpapack up na kami. Naalis na rin. And I hope na, na kahit pa paano naging masaya kayo sa aming bakasyon. Tara na, let's go!